Mga idol at kabayan, super good news! Department of National Defense inaprobahan ang pagbili ng mga anti-submarine warfare helicopter. Ayon sa ulat, nasa mahigit 42 billion peso ang pondong nakalaan dito. Hindi bababa sa anim na mga anti-submarine helicopter o AW-159 helicopter ang makukuha ng Philippine Navy. Aba, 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 meron pa. Frigate with full complement project ng Philippine Navy umaarangkada na. Ito ay karagdagang mga warship na bibilhin ng Pilipinas sa South Korea na may pondong 34 billion peso. Maliban pa ito sa dalawang Malvar class frigate, anim na offshore patrol vessel at dalawang landing dock at anim na Abukuma class destroyer. Pilipinas, palakas ng palakas. Abukuma class destroyer export, maituturing na espesyal. Ito ay nasa ilalim ng International Joint Development and Production Projects ng Japan at Pilipinas. Ibig sabihin nito mga kabayan, ang mga weapon platforms na nakakabit sa mga Abukuma class ay exempted sa anumang striktong mga tuntunin ng Hapon. Sa madaling salita, ang mga Abukuma ay may mga armas. Kung tatanggalin man ito ay papalitan ito ng Japan ng mas naaangkop na mga armas na kailangan ng Philippine Navy. Wow na wow! Department of National Defense muling sumabak sa International Forum at tinira ang iligal na pang-aangkin ng China sa West Philippine Sea.
What we are doing is to create, just like Singapore does, a credible deterrence coupled with diplomacy. You can't have diplomacy without a credible deterrent force. And what we are doing is merely putting a stop as best as we can to the illegal incursions of China.
Iso ang mga Pilipino dito. Department of National Defense inilabas ang kanilang Procurement Monitoring Report para sa unang bahagi ng taong 2025. Kabilang sa mga pangmalakasan ay ang pagbili ulit ng Pilipinas ng mga barkong pangdepensa. Bibili pa ang Pilipinas ng mga frigates with full complement. Grabe, may isa pang Malvar class at anim na offshore patrol vessel ang kasalukuyang nasa South Korea. Dagdag pa natin dito ang dalawa pang mga landing dock na kasalukuyang ginagawa sa Indonesia at anim na Abukuma class destroyer na madadagdag sa armada ng Philippine Navy. Wow na wow talaga! Target ng Departamento ng Depensa ng Pilipinas sa pangunguna ni Secretary Gibo Teodoro Jr. na bilhin ang katulad o mas malakas pa sa barkong pandigma. Nakakatanggap lang ng Philippine Navy ang BRP Miguel Malvar na merong mga makabagong armas, radars at mga sensors. Ang mga bagong frigates with full complement ay merong pondong umaabot sa 34 billion peso. Posibleng South Korea pa rin ang magsusupply ng mga makabagong barko ng Pilipinas. Hindi lang yan mga kabayan. Ayon pa sa report ng Department of National Defense ng Pilipinas ay inaprubahan pa ang pagbili ng mga anti-submarine helicopter. Mapapawaw kayo dito mga kabayan dahil umaabot sa 42 billion 290 million peso ang pondong inilaan dito. Ang tanong, ilang anti-submarine helicopter ang kasya sa nasabing pondo. Dati, ang Pilipinas ay bumili ng dalawang AW-159 anti-submarine helicopter sa halagang 5.4 billion peso. Posibleng nasa anim na anti-submarine helicopter ang makukuha ng Pilipinas sa panibagong pondo nitong umaabot sa 42 billion 290 million peso. Grabe, palakas ng palakas ang Pilipinas. Ito na yung patunay na merong nabibiling mga military hardware ang Armed Forces of the Philippines sa kasalukuyang gobyerno. Ito yung sinasabi nating magtiwala lang tayo sa sandatahang lakas ng Pilipinas at sa Pangulo ng bansa na pinagsisikapang palakasin ang seguridad at depensa ng ating bayan. Kinumpirma din ng report na ito na pinirmahan na ng Pilipinas at South Korea ang kontrata sa pagkuha ng 12 mga bagong FA-50 noong ikadalawa ng Hunyo taong kasalukuyan sa pondong umaabot sa 40 billion peso na makukuha sa pamamagitan ng transaksyong gobyerno sa gobyerno. Sa ibang balita naman, update sa anim na warship na ibibigay ng Japan sa Pilipinas. Ayon sa source, ang mga Abukuma-class destroyer escort ay maituturing na old but gold. Ayon sa Reuters, ang Japan ay nakatakdang ilipat sa Pilipinas ang mga nagamit ng mga destroyers upang mapalakas ang deterrence nito laban sa maritime expansion ng China sa West Philippine Sea. Ang tanong, paano natin malalabanan ang China kung wala naman daw armas ang mga barkong ibibigay ng Japan? Kinumpirma ng isang eksperto na bagamat napakastrikto ng batas ng Japan sa pag-export ng mga kagamitang militar, lalo na sa offensive weapon. Pero ang mangyayari ngayon na paglipat ng mga Abukuma-class destroyer ay espesyal. Marami kasi ang nababahala dahil barko lang daw ang posibleng ibibigay ng Japan sa Pilipinas at walang kasamang mga armas. Pero since ang mga weapon platforms na nakakabit sa mga Abukuma-class ay bahagi ng International Joint Development and Production Projects ng Japan at Pilipinas, ito ay exempted sa anumang mga tuntunin ng mga Hapon. Ayos na ayos. Sinabi ng eksperto na ang pag-export ng Japan ng mga Abukuma-class destroyers sa Pilipinas, and I quote, "a complete platform package that can defend itself, identify targets and fire with lethality," unquote. Dagdag pa niya, and I quote, "Unlike a radar set, no one will make mistake these warships for anything other than weapon systems being provided to the Philippines so that it can defend itself from naval aggression. They are made to deter and if necessary, fight in wars," unquote. Dahil joint development and production projects nga ito, posibleng Japan ang aatasang mag-upgrade ng mga armas, sensors, radar at maging ang maintenance. Kaya malaki ang tiwala ko, mga kabayan, ng mga Abukuma class destroyer ay armado at kakatakutan ng China sa West Philippine Sea. Sa ibang balita naman, sa isa na namang international forum, muling ipinakita ni Department of National Defense Secretary Gibo Teodoro Jr. ang tapang ng mga Pilipino. Muling ipinaalam ng Pilipinas sa mundo ang mali at iligal na pag-aangkin ng China sa mga karagatan at teritoryo ng Pilipinas sa West Philippine Sea.
Good morning, everyone.
The aggressiveness of China has been several years in the making already. And I believe that China's design for the region does not American leader. It depends on its own plan of action in the region, its own, to our minds, to its own expansionist activities, its own need to control the area. So I believe that although there is a factor on American pushback on China, we see too that this design by China is predetermined by their own leader, irrespective of who an American leader is. I feel that the prospect of war is it's not imminent. I believe it is remote, but that would entirely depend entirely upon the internal conditions of China. Insofar as the Philippines is concerned, we are not allowed by our constitution to seek war as an instrument of national policy. What we are doing is to create, just like Singapore does, a credible deterrence coupled with diplomacy. You can't have diplomacy without a credible deterrent force. And what we are doing is merely putting a stop as best as we can to the illegal incursions of China, of which I do not think any country in the world supports, meaning to say the 9, 10, or 11 dash line. I do not think it has any basis, and the world is united, some more vocal than others, in not supporting this narrative.
Towards a certain nation.
Well, if the shoe fits, that's their problem. If any nation is against international law, or wants to change it unilaterally, wants to transgress on the rights of another country, then so be it.
Laban Pinas.